Silipin mo ilalim, Dave.
Ha?
Silipin mo ilalim.
Kaninong lambat?
Yan, dalawa yan dyan.
Ilalim mo na yung ano mo.
Ako'y grabe, namuti oh. Oh. Yung sa pinagpatungan ng la- Aray, grabe. Namuti. Kaninong lambat kaya yan? Ay, yung sa amin oh. Tsaka sa'yo. Pinagpatungan.
Wala ang
Good morning, buddy. Ayan, alas singko treinta y siyete ng umaga. Maaga pa nagbatak. May bangka sa unahan namin, no. Yan yung yan, bumalik tayo sa spot na inaryahan natin kahapon. Nakarami tayo dito ng huli. Mga ilang araw na na binalik-balikan tong spot. Subalit ay narini pa rin ang mga isdang buraw at darag-darag. Pero madalang yung buraw. Yan, habang nagbabatak si Robert. Uh, shout out muna tayo, shout out. Shout out kay Nanti Pakibot ng Zamboanga del Sur. Shout out din kay Benjamin Tulaw ng Jeddah. Saan ba itong Jeddah? Sa Saudi banda, no? Yan, shout out sa iyo, buddy. Ingat ka dyan. Kay Jake Iscanela ng Orion, Bataan. Yan. Shoutout sa mga taga Bataan and shoutout din kay Manalo Jason. Shoutout din kay Jonathan Espinosa ng San Remigio, Cebu. And shoutout din kay Danny Palma. Shoutout din kay Jenny Apostol ng Oriental Mindoro. Yan, shoutout sa mga taga Mindoro and shoutout din kay O F W kami, Salentes Family, yan, ng uh, Samar. Galing yan kay uh, uh, from Singapore. Ang nagpapa-shoutout ay si O F W kami. Yan, shoutout. Ingat ka dyan, buddy, sa Singapore. And shoutout din kay R G Canale. Yan, shoutout from Monreal, Torogon. Yan, maraming maraming salamat, buddy.
Wala na ang drag.
Now, nawala ang darag-darag. Malay mo naglipat ng pwesto. Dito pa rin na spot. Naglipat lang ng pwesto. Yan, maraming maraming salamat sa mga hindi pa nakakapag-subscribe ng aming channel. Paki-like, share at uh, pakipindot na rin yung notification bell para updated tayo sa bawat labas namin ng video.
Ay, dito. Nandini.
Antay lang ng
Mm. Sakto yung pagkakatap pagkatapos ko ng shoutout, mm, bumakbak na yung isda oh. Mm. Naglipik-likit din eh. Wala. Eh, tagakan atong kamera. Mm. Dito nagsagunson. Oh. Yan na naman sila oh, yung mga darag-darag. But nawala na yung buraw. So umadjust lang kami kasi kahapon yung mga binata ko walang walang huli. Ay, meron naman siyang huli, nasa isang kilo lang siguro bandang dulo, kaya nag-adjust kami. In-adjust ni Robert yung kasi yung unang batak pa lang ay nagsunod-sunod yung mga isdang ganito. Kaya ngayong araw in-adjust. Nag maiksi lang kasi yung lambat namin for to this video. Yan oh, mga darag-darag. Ano na rin to, nabenta na rin ng eighty sa lako yung kahapon. Pero yung buraw, one ten pa rin yung bigay namin. Pero yung mga ganito, sa Maniglako yun ha, sa, pero yung mga ganitong isda, eighty pesos. Tumaas naman, dati-rati ay seventy. eighty lang yan, preskong presko. Lako lang yung isda dito sa amin. Wala kasing ano, may buyer man pero sobrang mura ng kuha niya. Nasa ano lang, forty, kaya mas maganda na lang na ilako. Mas mahal yung kuha ng malalako sa amin, eighty. Siyempre mas kaming mangingisda ay mas pabor sa amin kung saan yung mahal yung yung kuha sa amin, doon kami. Uy, yan oh, naglikit-likit na yung aming isda. May katabi kami si Paring Rolando. Ha? So maya, maya lang magtatanggal na ako ng isda. Ayan oh. Yan yung laging nakakahuli dito ng maraming ganitong isda. So kami ay sumunod laang sa kanya. Siya talaga yung nauna dito, yung bangka na yan oh. Yan siya yung marami ng nakuha ditong isda. Pero dadalawa lang kami sa spot na ito. Yung iba wala. Ay, nandun banda sa laot. Dapat yung pag-adjust natin, mas maraming huli ngayon, maliban na lang kung umalis na sila dito, kukunti na lang yung natitira. Wala tayong mahimo. Kung unsay atong nahuli, yun lang talaga. Oh. Grabe gyud kadaghang isda diri. Oh. Sana magtangtang na ko ani kung matambakan ko diri.
Ano lan? Patong kami lan?
Buraw.
O yun, may buraw. Pumatong kami? Ah, nakapatong kami sa lambat niya. Yan, may isa piraso na tayong biriw. Wala pa namang kalatak-latak yung lambat, oh. Malinis. Oh, ayan oh. Na isang piraso pala ang yung buraw namin. Isa. Mas mag, mas magalaw yung alon kahapon kaya ano, taba pa naman yan sa laybatang ngayon. So, kaya gusto kong, oh, yan oh, sa laybatang ha. Sa laybatang. Taba, kaya gusto ko itong ano, sa laybatang. Ito, sa laybatang. Mataba ito ngayon, ngayong panahon.
Sila raw. Sila sila sila.
Ah.
Ha? Ganda rin, malaglag yung isa. Sila eh.
Ah, may mga huli yung lambat mo, oh. Oh. Sa amin sana yan.
Kapal. Ang kapal. Na.
Oh, ang daming huli mo, oh. Ang daming huli ng lambat mo, oh. Likit-likit. Oh, sa amin rin pala. Hmm, buraw.
Uy, buraw ka.
Ang laki ng buraw. Oh, ang laki. Yan. Bumalik na naman tayo sa kanya, buddy. <laughs> Kasi yung lambat dito, umikot lang kami ni Robert.
Wala man.
Tsaka, salubungan na naman tayo. Dalawang beses tayo nakapatong sa kanya.
Silipin mo ilalim, Dave.
Ha?
Silipin mo ilalim.
Kaninong lambat?
Yan, dalawa yan dyan.
Dahil mo na yung ano mo.
Ako'y, grabe, namuti, oh. Oh. Yung sa pinagpatungan ng la- Aray, grabe. Namuti. Kaninong lambat kaya yan? Ay, yung sa amin, oh. Tsaka sa'yo. Pinagpatungan.
Wala ang siya patungan. Di katulad kahapon na.
Oh. Naglikit sa pag pinagpatungan. Oh. Hmm. Talagang. Yun lang. Doon siguro sila nag ano, nag-ipon. <laughs> Sa atin, labas dito, oy. Hindi nila alam na mas ano ang trap nun. Hmm?
Batang.
Aray ko.
Oh, buraw. Tara, tara.
Oh.
Oh. Karulan yung ano.
Sa kanya ang isda.
Yung bando. Hmm. Batang.
Kaya pala ay. Parang sumabit.
Tanggal ah.
Parang matigas. Pero parang ah, tulingan, oh.
Hindi tanggal.
Parang nagdadala. Ay, bawi. Ah, sabit.
Yu, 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 i. Bitawan mo.
Ano?
Maganda yung
Da.
sa
Ah! Sabit. Oh.
arong to. Malapit siguro sa may bahura yung ano.
Hala, baka yung arong dito kahapon?
Ba yun? May arong siguro dito na inay.
Ah!
Ang lambat.
Wasak.
Ay, yun.
Ah!
Kung alin pa yung magandang lambat na.
Ayun, dala. Dala.
Kaya hindi. Ano isda.
Ayun. Sa ano?
Ito yung isda.
May dala ng bato. Daang bato.
Talaga mga talagang bukid.
Bato. Ah. Good. Dala ng bukid. Ah, ano? Alay batang. Dalawa lang lang.
Ang buraw. Ang ini.
Ah. Sira. Tanggal yung bato, oh. Sa bato. Ito na. Wasak.
Oh, mga isdang bato na oh. Oh. Oh.
Yamang dagat, aking pag-asa, dito nabubuhay ang aking pamilya. Bangka at sagwan, laging kasama doon sa dagat na mamalakaya. Lakas ng loob, tibay ng dibdib, sipag at tiyaga ang aming puhunan. Lamig ng gabi, di alintana, sa dambuhalang alon nakikipaglaro. Kaming mangingisda ng ating bayan, kami maligaya kung huli ay sagana. Kaya't nananawagan sa buong sangkatauhan, ingatan natin ang karagatan.
Walang ano, walang
Kaming mangingisda, karaniwang tao lamang, yamang dagat ang kayamanan.
alimango ngayong araw. May tubo na naman si Ate Inday ah. Lagi na araw-araw na lang maraming nilalako.
Ay, nako. May bayaran.
Um, hindi mo makaya pa eh kay
Ito Ming oh, ito sa'yo Ming. Oh.
hmm, huli pa ni Ambil.
Wala dyan.
Ha?
Hindi nakalaot.
Hindi kalaot na doon. Tatanggal pa.
Doon sa banig.
Ay, gaganda ko na.
Yan lang yung buraw, oh.
Isa lang.
Isang piraso. Hindi, ito lang.
Dalawa.
Tatlo. Tatlo lang nga yung buraw namin. Tatlong pirasong buraw.
Isa.
Da na itong klase. Ochenta na. Ano, ochenta ito ka ito. Ito yung darag-darag.
Napadala yata pa ng balde yung sandal doon.
Isa, dalawa, tatlo, apat, panlima, paanim.
<laughs> Anim. Ito.
Sakto-sakto.
Kasi sinabihan natin din na huwag ka, huwag ka na maglaot kay
Pero kapon.
panalo tayo kahapon.
Oh.
Ayan, ayan pala dapat pinagsama mo kanina doon sa ano.
Tapos ito, yung
Saan?
Ayun o, sa doon.
salaybatang ochenta din.
Sa Laybatang.
Oo.
Hmm, para tanggalin mo yung darag-darag.
Oo, tanggalin mo yung darag-darag. Bali, pitong kilo lahat.
Ito.
Ta, pito lang. Pitong kilo lang. Nag-unti ngayon.
Kahapon marami.
Kahapon, maduro.
Ay, duro, duro.
Sobrang kami yan.
Ha?
Eh, wala. Eh, ano mo muna eh.
Ayan.
Oo. Pabawas eh.
Oh.
Oh, dos.
Ah.
O yan. Oh, isa lang rin pala eh.
Yan, oh. Oh, yan.
<laughs> Ay.
Pito.
Neng!
Be, kiloin ko ilit.
Ming, tapos ka na, Ming.
Kulahan.
Ayan.
Oh.
O, dagdag mo isa. O yan.
Ayan, oh, isang kilo.
O yun, yun na yung tatlong piraso.
Oh, ta, may pang-ulam ka pa, tatlong piraso.
Oh. Ito ha.
Pitong kilo?
Oo. Tag eighty.
Ochenta. Hindi katulad ng buraw yan ay medyo mahal yung buraw. one hundred ten yung kuha mo ng buraw, no?
Minsan, minsan, isang daan.
Hindi mo na hintayin si Roland? Marami rin yung huli.
Ano huli nun?
Ganito rin, ganitong isda yun. Kasi ano yun, magkatabi kami doon doon. Kape ang bisyo, kape. Kape tinapay. Ay, nako. Sarap maghigop ng kape.
Anim.
Pampito sa laybata.